Siyempre, kapag napanood nyo tong video na to, baka hanapin nyo yung ganito nyong itinapon or itinabi. Hello guys, it's me again, Tayco TV. So, may bago na naman tayong video tutorial na, okay, sa about dito sa ito. Okay guys, so alam kong maraming gumagamit ng ganito. Okay, so kapag ang gamit nyo na ganito ay ayaw na umikot, so huwag nyo itatapon. So meron itong diskarte para bumalik sa kanyang dating magandang function. Okay? Okay, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga bago nating mga video tutorial. Let's go! Okay guys, so alam kong nag-trending itong gamit na ganito. Ayan, yung iniikot-ikot. Ayan, yung sinasawsaw mo tapos iniikot mo. Ayan. Ayan guys, ayan yung umiikot na yan. Okay, so habang tumatagal yung ganitong gamit, hirap na siyang umikot. Yung kahit itulak mo, tapos yung pag hugutin mo pataas, ayaw nang umikot. Okay guys, so meron itong diskarte. So napakasimple lang pala. Okay, huwag nyo itatapon kung yung akala nyo yung ganito nyo ay sira na sa loob or baka napigtas na yung kanyang gear. Ayan guys, so meron pala itong diskarte. Okay, so ganito guys, napakasimple, ituturo ko sa inyo. Siyempre, kapag napanood nyo itong video na to, baka hanapin nyo yung ganito nyong itinapon or itinabi. Okay. Ayan guys, itong isasample ko actually, napagana ko na siya. So, i-demo ko lang sa inyo kung paano ang gagawin. Okay guys, so itong nangyari, hirap na talagang umikot. So, kahit anong tulak mo pababa, hindi na siya umiikot. Ang gagawin nyo, baklasin lang itong sa baba. Ayan. Ayan guys. Siyempre, iikot lang natin to. Ayan. So, natanggal na. Tapos, itulak ito pababa. Ayan guys. Tulak mo yan pababa. So, makikita mo dito, meron itong parang spring yata to or may gear na parang lock para hindi siya matanggal or maghiwalay. Ayan guys, ganito lang ang gagamitin nyo. Ayan. Kailangan na ng langis. Kahit anong langis ang ilagay nyo dito. Pero ito yung Singer. Singer. Ayan. Ayan guys, ipatak nyo lang dito sa loob. Ayan, ipatak lang dito sa loob. Hanggang sa ma-absorb sa pinakadulo. Ayan guys, hanggang dito sa dulo. Tapos, habang ipinapatak, so kailangan yung laruin. Ayan, iikot-ikot lang na ganyan. Ayan, ganyan. Okay, so Kapag hindi na kayang umikot, so ang akala natin nasira na yung kanyang loob. Dahil ayun nga guys, hindi na siya nagde-drain, hindi na nagde-dry yung kanyang mop. So pangit kasi pag hindi na-drain, masyadong basa yung gagamitan natin, lalo na pag tiles. So kailangan talagang gumana yung kanyang ikot para ma-drain yung kanyang strainer. Okay guys, so ito lang yung kanyang technique. Lagyan lang ng kanyang langis sa loob, patakan lang ng langis, gamit ng kahit anong, basta patakan lang. Ayan guys. Siyempre, pag okay na yung kanyang ikot, balik na natin yung kanyang takip. Ayan guys. Okay, napakasimple lang. So, wag niyong itapon kaagad yung ganito yung mga gamit kapag ayaw nang umikot. Ayan guys, oh. Oh. So, dati kasi ito talagang ayaw na umikot. Ganun lang yung kanyang technique. Ayan guys, oh. Oh, kusa na siyang bumababa. Kusa nang bumababa. Dito nyo guys. Oh, yan oh. Siyempre, testing natin to. Okay guys, so ito na nga siya. So medyo madilim dito sa aking pwesto. Ayan. Ayan guys. Okay. So yan, ganyan yung kanyang function. Pag nalagyan na yung kanyang tubo ng langis, so bumabalik na siya sa dati. Ayan guys, yan. Okay, so ganun lang guys. Okay, so kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago nating mga video tutorial. Thank you!